Ayaw.
Hop. Meron lang hindi nahigpitan.
Ay.
Kaya napalya.
So,
Pinagawa mo na to starter?
Pinakalas ko. Ay, nilinis lang naman. Tapos umistart na.
Oo.
Ay, ngayon eh, noon, di kaya lang umistart, itinulak at gawa ng naubusan doon karga ang battery.
Ah.
Di pinakargahan ko. Kinabit ko. Umistart. Pagka-start, di ako nagpunta ko ng alternative, pinagasan ko.
Ayaw naman.
Abay, di, pinatay ko nung makauwi dito. Di kinabukasan ni ayaw na. Ano, umistart.
Bagong linis pala ang starter, no?
Sa, yung kwan, nilinis.
Yung loob ng starter.
Eh, hindi ko lang masyado <laughs> hindi ko na napanood nung kwan eh. Basta kinalas sa starter niya nung aking pinakwan, nung umistart na yun. Oh, hindi na kinalas sa starter.
Oh. Ano daw? Sinundot lang?
Eh, hindi nila makwan. Hindi nila tiningnan. Tapos sabi sa akin, dagdagan ko raw nung ano tawag dito, ground.
Ground. Ng ground.
Eh, kaso nga wala dyan. Linisin ko at i-kwan dito sa ground dito, i-connect ito, baka mahina raw lang ang ground. Gawa ang ground dito, ito lang eh.
Chichikin natin. Chichikin ko. Ayan o. Oh. Nalagotok lang siya. Ito, direct ito oh. Directin mo. Naka-neutral naman ho yun, ano?
Naka-neutral. Tek, baka.
Checkin natin. Sige, check nyo. Baka yung nakakam... Ren, start mo rin. Papakinggan natin.
Mr. Ka!
Sige, sige. Ayun, nalagotok lang mga kabrad.
Buti nga lagotok, dati wala.
Dati walang lagotok. Ayan, nalagotok lang pag ini-start. Meron ako napansin. Habang ini-start, na-spark yung tornilyo doon sa solenoid. Bagong gawa daw ito, hindi siguro hinigpit.
Meron din yung kinukuha sila plaes na parang kinukuha na start. Kaya problema nung aking pinatay noon, ayaw umistart, tapos nakakislap.
Oh, ayaw na.
<laughs> Sabi ko baka.
Ito, meron na akong hihigpitan kasi may nakita akong kumikislap-kislap.
Ah.
Para may masabi ang hari ko, kung may walang ano sa makina. Baka kailangan pa isang flashlight, bossing.
Hindi na, hindi.
Tapos ang ilaw nito, pagka-andar na ganyan.
Nahina na lakas.
Basta siya yung parang nakurap na ganyan. Ba, ito nga, napundi na nga ito eh. Bakit hindi ko napapalit at naubusan ng budget? <laughs> Kinukuha ko baka ako ma-stock na ma-stock.
Meron lang akong hihigpitan dito kasi may napansin ako habang ini-start mo.
Eh di siguro yung kwan, yung nagkalas niyan,
Yung jumper doon sa solenoid, ano lang, maluag ito, oh.
maluwag
Ayan oh, yung galing sa loob ng
ng starter.
ito lang nakita ko na
Oh, hari ng yun ang alaang.
nagbabaga.
Meron sila diyang tinututukan ng flies na start eh.
Eh,
Kaya lang naglinti ko magkisla ako nakakatakot para nagwe-welding. <laughs>
Lalo ako nakailang pihit na ako eh. Oh. Okay. Ngayon ay start nyo na uli. Start, start. Oh.
Hindi nagasan.
Na redondo na ha. Oh, one click na. Ayun! Oh, napakaganda naman eh. Ayaw mga kabrad, hindi lang mahigpit yung sa solenoid.
Tagal na stock.
Isang tornilyo sa solenoid, yung galing sa carbon, field coil. Hindi mahigpit yung pagkatornilyo, medyo bagong gawa ro ito.
Ay, para matumunog ang makina, bossing.
Oh. Yung na nakita ko, nung pinatesting ko sa iyo, nakita ko nagbabaga yung tornilyo.
Hindi pala sa
Hindi sa starter. Kaya nalagitik lang.
hindi sa ground pati.
Hindi, walang ano yung sa ground.
Walang problema.
Oh. Yun lang ang nakita kong diferensya yung sa tornilyo. Hindi lang nahigpitan yung nakaapat na pihit din ako. Oh, yun, one click ngayon eh.
Magaling mo.
<laughs> Paano ito hihigpitan ko na to? O hindi.
Ay, yan ang ginagawa ko. Pagka hindi ko ginagamit, tinatanggal talaga ng negative.
Ay,
At para daw, yun may nadinig ko sa binibilhan niya noong araw pa, para daw hindi maubos ang kwan ba talagang gayon.
Ay, meron din hong ganun kasi yung mga di computer ba?
Eh tapos ang ilaw niyang bahay, oh, tingnan ninyo, pagka yung kwan.
Pakurap-kurap.
Oh, gawa lang ng punde. Gawa pundi lang ito. Pero nung ito nailaw pa, ikon eh.
Hindi naman nakurap.
Eh, yung na, eh, ba, hindi ko matandaan kung, parang nakurap nga. Hindi mala ko saan niya, kung sa kuryente na, kung saan yan.
Oh, namatay.
Ay, namatay.
Ayan, hindi na. Hindi na nakurap. Maluwag lang, nalabas.
Bumbilya na. Bumbilya na lang problema din eh.
Ayan, natin mo hindi na.
Tsaka ito yung kwan, oh, nasira ang kwan eh, oh. <laughs>
Naputol!
Yun nga, naputol.
Oh, nalagyan lang ng ano yan.
Sabi ko,
Naputol yung tangkay.
eh, hindi na nakurap.
Hindi na. Ayan, oh. Kanina eh, minor na ganto-ganto.
Mapapatakbo ko yan mamaya. Wala na kayong problema yan.
Wala, kita mo naman.
<laughs> Ito kwan, ito na lost thread itong tornilyo ito. Pagka hinigpitan ni wala na, ayaw na mag-lock, kundi ibili mamaya.
Paano yan? Tapos na tayo. Akala mo ibabaklasin ko pa starter, no?
Eh, hindi, yung ang akala ko babaklasin at titingnan. Para kung ano.
Yan naman eh.
Yung ba talagang tama ng ganyang minor?
Okay lang mo yan. Pangit naman yung mataas eh.
Oh.
Malamig pa ho.
Bantay na, lagot ako.
Oh, ganun pa rin. May nakahigpit lang sa pala. Paano yan? Tapos na tayo.
Ay.
Ilang linggo mo na itong hindi nagagamit?
Obo. Siguro may 5 buwan na.
5 buwan na, gawa nga nito.
Gawa niya, ayaw na ayaw start. Eh, wala naman akong tagatulak.
Ba't pinatagal mo ng 5 months? Kailan binaba yung starter?
Matagal na.
Matagal na rin.
Tagal na eh. Nilinis nga. Eh di siguro yung ang nagkuha niya, yung naglinis.
Tapos, pinahigpitan lang yung jumper, kaya minsan hindi. Na-click lang siya. Natural, kiklik yun kasi may ground naman yung circuit eh.
Ang nagbigay sa akin ng number mo, si Juan, Loloy.
Si Lolo.
Eh, gawa si Loloy, yan, ikaw nga rin malimit eh, si Loloy, yan ipamangkin ng kumpare ko na dati iyak ko kami nakasama ko sa sundalo nung araw.
Oh, malimit ako doon.
Retired ako eh.
Paano yan? 5 months pala itong napatambay. 5 months ka na naghahanap ng manggagawa.
Hindi nga. <laughs> Hindi nga ako na
<laughs>
Shout out, Boss Loloy.
hindi ko na aminin. <laughs>
Ayan, mga Brad. Tapos na tayo. Sinat lang naging diferensya. Medyo sa tagal ng panahon ng paghahanap ng ano eh.
Nilagnat lamang pala. Natrangkaso.
Akala ni boss, starter ang diferensya. Nasilip ko lang na medyo may nice spark na konti. Yun lang pala naging diferensya, maluwag lang. Okay, tapos na tayo. Thanks for watching!